Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo yung isang spam attack strategy na ginagamit ko ngayon sa Legend League sa Town Hall 17. Ang tawag nga dito is Mass Super Yeti with Revive Spell. Tapos meron tayong Super Barbarian, gamitin natin siya for clean up or for funnel. At yung mga spell naman na gagamitin ko is apat na Revive Spell, isang Root Spell, tapos isang Earthquake Spell. So additional damage yun para sa mga buildings. Yung laman naman ng ating clan castle is Root Rider at saka Headhunter. So yung mga Root Rider, tutulong sila para basagin yung mga walls para hindi mahirapan yung mga Super Yeti natin makapush dun sa mga defense. Tapos yung gagamitin nating Siege Machine is yung Log Launcher. And yung spell naman na nakalagay sa ating clan castle, isang Revive Spell at saka isang Poison Spell. Bali, ito yung ating mga army and simulan na natin to. Okay, siguro dito natin simulan sa ano. Hindi ito yung usual na ginagawa ko dahil spam attack to. Siguro simulan natin siyang kuhanin yung town hall. Drop muna tayo ng pang funnel. Yeti tayo sa kaliwa. Tapos hero tayo sa 12 o'clock. Tapos yung ating log launcher. Okay. So earthquake tayo dito sa town hall para additional damage din sa wall. Tapos mag-ability tayo ng king siguro para pumasok yung ating mga yeti. Royal champion tayo dito sa 3 o'clock. Tapos root spell naman natin tong Inferno. Okay. Ay, nakalimutan kong gamitin yung ano, yung ability ng Royal Champion. Ano ba yan? Hayaan mo na. Dapat pala, <laughs> ginamit ko kaagad yung Rocket Spear. Nakalimutan ko. Sorry. So ayan, ayan, bali diretso tayo dyan. Kung makikita mo, ayan, pumasok na, nawasak na yung ating log launcher. Ayan na yung mga Root Rider natin, wawasakin na nila yung mga wall. Okay. So every time na may mamamatay tayong hero, doon natin siya i-revive. Kung makikita mo, and yung paggamit natin ng ano, ng revive spell as much as possible, dapat merong tumatangke muna doon sa isang defense. Lalong-lalo na yung mga malalakas na defense, dapat may tatangke muna bago natin gagamitin yung revive spell para hindi agad ma-damage yung units nating i-revive o yung ating hero. So ayan, nakuha naman natin itong attack na to gamit <laughs> itong spam at gamit itong spam na to, diba? Spam attack, diba? Mas Super Yeti. So ano lang tayo, lagay lang tayo. Okay, isa pa.
So, medyo nag-fail lang ako dun sa Royal Champion. Hindi ko agad nagamit yung ating Rocket Spear. So, isa pa tayong attack. Next attack tayo. So, dito naman siguro, simulan natin siya siguro. Check ko lang ah. Okay, siguro dito sa 6 o'clock. Pwede tayo sa 6 o'clock mag-spam. Sa tingin ko dito, pwede to. Okay, Azure Dragon, Super Yeti, tapos Super Barbarian, funnel lang. Ating hero, yung ating Mass Super Yeti, tapos Log Launcher, okay. Sana mawasak nila yan. And dito natin lagay sa 9 o'clock yung Royal Champion. Dapat pag ginamit natin yung Royal Champion, activate agad natin yung Rocket Spear niya. Okay. Oh, lumiko yata. So, yan. Hindi. Yung ating King lumabas. Mali. Okay lang, okay lang. Ating champion mamamatay na. Siguro root spell natin yung... So, root spell natin yan. So, yan. Pumasok na yung ating ano. So, yung ating root rider nasa gitna na. Revive natin. Poison. Mamatay yung champion natin. Sayang yung revive ah. Okay lang. Okay. Revive pa natin siguro yung ano. Yan yung champion. May tumatangke naman na. <laughs> Parang wala yata. Sige, okay lang. Meron pa tayo isang revive sir. Mukhang hindi ko yata mati 3 star to ah. Pero makikita mo ah. Ayan, sabihin na natin mali lang ng placement. Pero makikita mo kung gaano kalakas tong Super Yeti. And ayan, diba? Halos na wipe yung base. Mali pa ako ng pagkakaano. Mali pa ako ng <laughs> pagkaka-drop. Pero ayan, tuloy lang natin to. And sa tingin ko, yun nga, hindi nga natin siya na 3 star. Pakalaking pagkakamali yung placement ng army ko doon. Hindi ko siya masyadong naiano. Okay, 2 star lang, 81%. So, subok pa tayo na isa pa. Okay, mali lang ng placement. Pero ako nagsasabi sa inyo, itong Super Yeti, number 1 spam attack strategy siya talaga. Pero sobrang lakas. So ito, subukan natin dito. Subukan pa natin siya dito. Siguro Dito sa part na to. Sword Dragon tayo dyan. Okay. Funnel lang natin. Tapos sa gitna natin padadaanin. Papunta dun sa Eagle. Dito yung ating mga hero. Okay. Log Launcher, Super Yeti. Tapos yung ating Royal Champion siguro dito. Okay. Earthquake. Siguro Earthquake natin to. Yung gitna. Yan, pasok na sila. Put natin yan. Poison tayo dyan. Ability. So meron pa tayong 5 revive spell. Wala pa ako nagagamit sa revive spell. Okay, siguro clean up tayo ng Super Barbarian dyan. Okay. Mamamatay na yata. Oh. Delikado yung mga Super Yeti. Pero sa tingin ko hindi. Malaki HP nito. Nakikita mo. Patay na yung champion natin. Siguro i-revive ko to pag namatay yung Phoenix. Okay. May isang revive na ako. Patay agad yung ano natin. Champion. Sayang. Mamaya na natin siya balikan. Pag lumapit na itong mga Super Yeti dito. Okay. Wait lang natin ang bahagya. Ang lakas ng ano, ang lakas ng DPS ng Super Minion. Ay, ng Super Minion, ng Minion Prince. Kala mo gaganyan-ganyan lang yung Minion Prince, pero yung DPS niya napakalakas. Pang defense, parang isa na yata yan sa pinakamagandang ano defense ng hero defense this Clash of Clans. Makikita mo level 74 lang oh. Ilang hits lang niya yung Royal Champion. 'Di ba? Pero makikita mo dito sa attack natin na to, ganun pa man, nakuha natin siya gamit itong Super Yeti. 'Di ba? Tsaka revive spell, mass revive spell. Kumuha lang ako ng isang root spell para pang ano, pang disable ng mga dikit-dikit na sobrang lalakas na mga defense para sa mga core. Siguro subukan refill natin yung ating army. Siguro isang attack pa. So may nag-fail na ako isang attack. Yung dalawang attack ko, hindi ko kasi <laughs> nai ano kanina. Hindi ko naisama dito ngayon sa ating record. So yun. Okay, isa pa. Siguro ito Town 17. Makikita mo paano natin ito wawasakin gamit yung Super Yeti. So simula tayo dito. Magka-Sword Dragon tayo dyan sa ano. Dito sa saan kaya? Dito na lang sa 12 o'clock. Super Yeti isa. Siguro yan dyan pa.
King, Queen, Launcher, Super Yeti. Okay. Makita mo, binabasag ko lang yung dalawang gilid. Tapos doon ko na siya i-spam sa gitna. Usually, ganun yung ginagawa ko. Kasi para sa akin yun yung ano sa pinaka-effective na dumiretso yung ating Super Yeti para doon sa core. Kasi mabagal yung movement speed nito eh. Pwede ka rin gumamit dito ng haste gem para mas mabilis yung movement speed nila. So, root spell natin to. Para hindi sila pumunta dyan. Meron pa tayong 5 na revive spell. <laughs> Makikita mo yung damage na tinatank ng mga Super Yeti. So, patay na yung champion natin pala. Pero revive natin siya maya-maya ng konti. So, yan. Revive na natin. Mali. <laughs> Diba? Okay, yan. Parang napaaga yata. Pero okay lang. Makikita mo, <laughs> meron pa ako ilang revive spell pa to. Meron pa akong 3. Pero yung nawasak na natin na base, diba? Na defense nitong base na to, sobrang laki na. So, ayan. Siguro revive na natin to. May mga tumatangke naman. Okay. Siguro mamaya na yan. Mamaya na natin i-revive yung mga yan. Pag nakadikit na itong mga tank natin. Okay. Ricochet cannon nga pala to. Pinagdikit ko pa yung dalawang barbarian, ano, yung super barbarian. Didiretso pa yan sa ano, sa Tesla. Pagtapos. Yan, tapos dun sa Ricochet cannon, mamamatay na to ang champion natin. Tingin ko mamamatay na siya dyan. Kayanin mo! Yun! <laughs> Okay, kinaya naman niya. Kaya so patay na siya dito. Mamamatay na siya dito sigurado. Okay, ayun, may bomb. So, revive na natin siya dyan. Okay. Kaya na niya yan. Grabe naman kung hindi. Diba? And ganon. 3 star na naman natin tong base dito sa Legend League. Okay. So, yun lang. Ma-maximize natin talaga yung attack na to. Lalong-lalo na kung max level yung Super Yeti natin. So, isa pa. Diba may sunod-sunod na yung attack na ginagawa ko. Hindi ko na inaano, talagang literal na spam attack lang. Pero makikita mo naman, diba, na napaka-powerful nitong attack strategy na to kahit ganun. Siguro medyo maraming butas tong base niya. So, ganun pa man eh, simulan natin siya sa ano. Siguro dito sa baba siguro. Pwede dyan, Azure Dragon. Clean up natin kung saan sila pwedeng lumiko.
Tapos dito tayo sa gitna. King, Queen, Warden, yung ating log launcher. Okay. Yung mga Super Yeti natin na yan, papasok naman yan. So, ayan, nakabasag na ng log launcher yan. Siguro, tayo lang natin yung king ability. Root muna natin yan. Ayan, nagamit na natin <laughs> yung mga ability. So, poison natin to. Ba't poison yung nakalagay sa... Bakit Yeti na sa defending clan castle niya? Siguro hindi niya na i-edit. So, ayan, makikita mo, di ba? Kung paano gapangin itong Super Yeti, itong base na to. And di pa tayo gumagamit ng revive spell. Technically, yung Super Yeti lang, tapos yung mga clan castle troops, di ba? Tapos yung ating mga hero lang, yung halos gumagawa dito sa attack na to. Pero makikita mo yung value na nakuha natin. Nasuwag natin tong base na to. Na hindi pa tayo, ayan, may natira pa tayo <laughs> apat. Apat na pirasong revive spell pa to. And ayan, makikita mo, 3 star natin tong Town Hall 17. Hindi lang siguro maganda yung pagkaka-layout ng base niya. Pero ganun pa man, yung mga defense niya, as makikita mo, nakuha natin siya ng ano, hindi tayo masyado na problema. So, na 3 star na naman natin. So, meron ilang attack pa ba meron tayo? May isa pa. Siguro atakihin na natin to. Okay, last attack. So, yung first 2 attacks ko kanina, naka ano rin ako doon eh. Naka 3 star din ako. Hindi ko lang naisama dito. So, nakalimutan ko lang siya isama. So, ito medyo mas maayos-ayos pa ng bahagya itong base na to compared yung kanina. Parang war base ko yata to ah. <laughs> Parang reverse war base ko to. Siguro dito natin simulan sa ano. Saan kaya dito? Ito siguro sa taas natin simulan. Launcher. Hero. Bam. Okay. Yan natin wasakin yung town hall. Nakatalikod kasi yung mga ano niya eh, fire spitter niya. So malaking bagay din yan kung hindi natin ano, kung babaliwalain natin yan. Malaking ano din yan, damage din sa atin yan kung sakali. Poison natin yung ano, sige mamaya na. Root na lang natin to. Okay, para hindi sila lumiko. Kaso mukhang lumiko. Mukhang lumiko nga, mali. Napaaga. <laughs> Kaya mo na. Okay, sige. Revive natin tong king. At makatabi naman niya yung mga ano, yung mga Yeti. Ayan. Hindi ko napatay itong ano niya, lava hound niya, pero okay lang. Itong ice hound niya.
So ayan. Nakikita mo na paano nila bugbugin <laughs> yung mga defense, di ba? So ayan na, di ba? May natira pang fire spitter doon sa taas, pero hayaan lang natin. Mamamatay yung ano ko ah. Yung warden ko dito ah. So ayan. Patay na yung king. Revive natin yung king. Mamamatay itong queen. Mamamatay yung queen. Na-focus siya. Ayan mo na, ayan. Pinapatay na ng champion yung ano, yung ice sound. Patay na yung ating queen. Okay, yun, yung mga super yeti natin kung saan saan mapupunta. Ito, tingin ko kaya na to ng champion. So, ayan, nakuha na nga ng champion. And 3 star na naman yung isang base. Ito na yung last attack natin. So, meron lang akong isang nag-miss na 3 star yung kanina. Eh, <laughs> ito, walang humpay na pag-attack, di ba? Dire-diretso, spam attack lang siya. Pero makikita mo kung gaano ka-powerful itong Super Yeti attack strategy dito sa Legend League. Hopefully, magamit mo rin ito at ma-enjoy mo rin ito habang ganito pa yung ano niya, yung pinaka-stats nung mga army na to. Talagang sobrang lakas, sobrang ganda at saka napakaswabeng gamitin sa Legend League. Hopefully magamit ko rin siya sa ano, sa Classic War, sa Clan War. And yun lang, bali meron lang ako siyang nag-miss na attack gamit itong Super Yeti. So yun lang, bali dito na matatapos yung aking video. Maraming salamat po sa panonood. I hope na nagustuhan nyo po itong video na to, and kung nagustuhan nyo po ito, like and share nyo na. May mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At wag na wag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Ako po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Out.